Yes, yung mataas na uric acid sa katawan is the main driver for gout, but hindi lahat ng may mataas na uric acid ay merong gout. Sabi nila, diba, yung mga plants daw na mataas sa uric acid tulad ng munggo, mga beans, contrary to popular belief, hindi pala siya nakaka-cause or nakakataas ng gout.
Mm. Sige, Doc. Um, let's talk about gout. Pero before we go into detail, siguro ang gusto ko munang mapag-usapan eh, ano-ano po ba yung mga parte ng katawan na naapektuhan kapag sinasabing may gout? Kasi yung lagi sinasabi, parang hindi ako makalakad, may gout. Hindi ako makaganto, may gout. Ano po bang mga parte ng katawan yung apektado?
Okay, so ganito, um, let's give first the definition. Gout is a form of a chronic metabolic disease. So isang uri ito ng sakit dulot ng excess uric acid or uric acid sa katawan. Most commonly, it affects the joints. So sa mga kasukasuan natin. Pero maaaring maapektuhan ng ibang bahagi ng katawan tulad ng balat at saka pwede rin ang bato natin.
Oh. Okay. So, Doc, when you mention na joints, ito po ba yung, ano po ba ang mga joints uh, sa, sa wrist, sa, sa kamay, sa ankle? Ano po ba ang ano-ano niya?
Okay. Ang gout, kakaiba siya kasi may mga karaniwang joints na affected siya. So, most commonly sa mga paa initially. Although in rarer instances, minsan pwedeng sa kamay initially. Usually, usually sa mga maliliit na kasaksu- kasukasuan tulad ng sa big toes natin. Kaya may mga iba nagko-complain ng ah, sobrang sakit ng, ng ankle or ng daliri sa paa.
Mm.
Pero habang tumatagal, maaaring maapektuhan na din ang ibang bahagi ng katawan tulad ng, gaya ng sinabi mo, minsan pati siko or minsan pati yung balikat kapag talagang kalat na ang gout at hindi nagamot ng maayos.
Okay. Paano naiiba po yung gout doon? Kasi nabanggit nyo, isa siyang uri ng arthritis. Paano siya naiiba doon sa ibang arthritis?
Okay. So, unang-una, ang gout is just one of the hundreds of arthritis na alam natin sa ating literature.
Oh, wow.
So, hindi lahat ng, ng arthritis ay gout, contrary to popular belief.
Okay.
Pero, gout is one of the most common.
Oh.
Kaya inisip ng tao lahat, ag- arthritis, gout.
Oo.
It is the most common and it is the most common inflammatory type of arthritis. And ang kakaiba sa gout kasi, unlike the others, it has a high association and link with metabolic diseases and lifestyle.
Okay.
So ito yung mga tipong halimbawa sa dahil sa lifestyles natin na sedentary or dahil mabibigat at excess weight, tapos yung kinakain at iniinom, yun ang pwedeng mag-trigger ng sakit na to.
Ayan. Okay. Doc, nabanggit nyo, napupunta na tayo dun sa paano at, at Bakit nagkaka-arthritis? So ano po ba yung pinaka-cause nito? Nabanggit niyo yung uric acid. So paano ba tumataas o paano ba nag, ano yung uric acid natin sa katawan?
Yes. Okay. Okay, so here's the thing first. Ang uric acid, it's actually a breakdown of metabolism sa katawan natin. All of us have uric acid. So, it comes primarily from the diet and also from uh, metabolism sa katawan. So, nagbe-breakdown nito from the purines and it becomes uric acid and it becomes excreted from the body. Now, it's just a matter of bakit tumataas. So, either dahil sobrang dami ng uric acid na napoproduce sa katawan or hindi sapat ang nailalabas. So, next question natin is, bakit at paano to tumataas sa mga factors na to? So, pinaka-common pa din dito is lifestyle and metabolic related. So, halimbawa, yung mga taong may obesity, diabetes, hypertension, may problem sa cholesterol, chances are sila yung talagang pwedeng mag-develop ng uric acid or excess levels. Minsan, associated ito with um, cardiovascular diseases and even problems sa kidney. Kasi nga, uh, ang uric acid nilalabas ng bato. Eh kung may problem ka sa bato, hindi mo siya malalabas din. And even rarer, although this is a very rare occurrence, may mga sakit na pwedeng mag-cause ng mataas na uric acid na hindi ganun kapag ka, ganun kakaraniwan. Tulad ng mga sakit sa dugo, like mga um, blood disorders like siguro leukemia or sometimes cancers, although that's very rare. Tapos, ang isang kailangan tandaan din sa isang pasyenteng may gout, I mentioned lifestyle related, sometimes there are other factors that can trigger it. For example, yun pala nasa lahi. <laughs> Yun pala, tatay pala, yung tito, meron palang gout. So, malaki ang chance na meron din siya. Another is, baka naman yung mga gamot na iniinom ng pasyente. Kasi may mga certain medications na maaaring magtaas ng uric acid levels. And of course, yun nga, yung gaya na binanggit, mga lifestyle choices. Yung pala, manginginom yung pasyente. Eh di talagang, talagang hindi malayong magkakaroon ng paulit-ulit na gout attacks yan kung meron na talaga siyang gout.
Okay.
Okay?
Okay, Doc, sige, doon tayo puntahan na natin yung nababanggit mo na lifestyle ang, ang pinakamalaking factor nitong, kumbaga, yun nga kasi, lagi natin sina-, lagi natin naririnig, ang taas ng uric acid ko. Oy, yung pagkain, nakaka-uric yan, ba't ka kumain yan?
Mm-hmm.
May mga ganon, di ba? Parang napaka-loosely ginagamit yung, yung term ng uric acid.
Yes.
So, ano po ba yung mga pagkain na nakapagpapataas ng uric acid?
Okay. So, before I delve into that, I just want to clarify, Um, yes, yung mataas na uric acid sa katawan is the main driver for gout, but hindi lahat ng may mataas na uric acid ay merong gout.
Okay.
Okay. So ngayon, tinatanong natin, oh, ano yung mga pagkain na pwedeng mag-trigger or makapagtaas ng uric acid at pwedeng mag-gout? They, uh, so maraming mga haka-haka tungkol dito, yung sa mga, sabi nila, sa mga mani, et cetera.
Ayan.
Pero they did a certain group of studies where they ra- really checked on populations and their dietary habits. Ang nakita nilang very consistent in terms of yung nakakataas ng uric acid and nakaka-gout, number one, red meat and organ meats. So in short, yung mga laman loob natin. So yung mga favorite natin pulutan, tulad ng chicharon bulaklak, at saka yung mga isaw sa tabi-tabi, red meat.
Ayun. Eh.
So yung mga masasarap na mga samgyupsal places natin. Ayun. Number two, gaya ng sabi ko, pulutan sa inuman, of course, alcohol is a very notorious trigger and driver for elevated uric acid and gout. Kaya nga, kadalasan, yung mga pasyenteng may mga nagka-gout, tapos malaman mong nakipag-inuman a few days before, minsan nagkakaroon sila ng mga atake.
Okay.
Tapos, ah, ang isang number three na siguro ngayon lang napapansin ng marami, kung paano kung hindi naman manginginom, paano kung hindi naman mahilig sa karne. Another common would be uh, yung mga matataas sa asukal, yung mga fructose containing, or yung mga mataas sa corn syrup. So yung mga artificially sweetened na halimbawa, yung mga soft drinks natin, yon, milk tea, or yung mga may mga fruit fruit juice concentrates, basta yung mga artificially sweetened na nakalagay with corn syrup.
Mm.
Yun yung mga notorious din maka- makapagpataas ng uric acid tsaka gout. And in general, regardless of the type of food, kung malakas kang kumain, more than what your body requires, talagang tataas din uric acid.
Yun.
Pero, on the other hand, may mga nakita silang mga pagkain na maaaring makapagbaba ng risk ng gout and uric acid elevations. Isa dito na baka ikatutuwa ng maraming katulad ko, <laughs> kape, lalo na daw ang black coffee. Although, syempre, it should be taken in moderation. Ang isa pang nakita nilang nakakatulong sa pagbaba ay yung mga low-fat dairy products. So, yung mga mahilig mag-keso, mahilig mag, ah, gatas. Pero syempre, wag yung mataas na taba kasi baka cholesterol naman ang maging problema. And um, interestingly, nakita nila, sabi nila diba, yung mga plants daw na mataas sa uric acid tulad ng munggo, mga beans, contrary to popular belief, hindi pala siya nakaka-cause or nakakataas ng gout.
Mm. Oh.
Okay?
Okay.
In fact, nakita nilang nakatulong pa nga to sa pag-control ng uric acid. So, hindi na totoo yung sinasabing bawal ang munggo at mani. Siguro, kung tatanungin natin, eh bakit nagkakaroon pa rin ako? Eh baka naman yung sahog na hinahalo dun sa mga niluluto ang nagko-cause yan. Yung pala yung munggo, meron palang hibe, or yun pala may chicharon pala, kaya pala yun yung cause ng gout attacks.
Mm. Yun.
At saka ang isang napapansin din namin, pag masyadong maalat, pag too much salt, or kulang sa hydration, or mababa ang inom ng tubig, yan yung isa sa mga triggers ng gout, which I've seen recently also ngayong dahil sobrang grabe yung init.
Okay. So, Doc, yun nga eh, parang um, ito kasi yung laging naririnig natin, di ba? Pag when we say lifestyle, yung, up- yung nakakaapekto sa gout, no, automatic yung pagkain eh, di ba?
Yes.
So, yun pala, no? So, itong mga laman loob, naku po, eh, talagang paborito ng mga Pinoy yan eh. So, lahat, whether puso, ah, atay balon-balunan, atay, at chicharong bulaklak, isaw, notorious, sisig, lahat yan, lahat.
Yes. Yes. Yes, definitely.
Okay. Siguro, um, ang ido-double check ko lang sa inyo, Doc, eh, which nabanggit nyo rin naman, is that um, hindi natin sinasabing huwag, pero yon, yon, yon.
Yes. We have to regulate. Oo, kasi yan nga eh, ito eh, just another fun fact. Unang-una, lahat ng pagkain kasi natin may uric acid na laman.
Mm.
That's why it's unrealistic na sabing tanggalin lahat ng uric acid sa diet natin.
Correct.
And they actually did a study na yung talagang low purine, hindi siya consistent na effective talaga. Pero, ang nakita nila kasi, yung mga binanggit kong pagkain, ito yung mga tipong kailangan medyo hinay-hinayin natin. Ika nga, kung dati araw-araw siya, siguro ngayon every other week na lang muna or something like that.
Mm.
I mean, syempre, realistically, hindi naman natin pwedeng ipagkait yung tao sa gusto niyang kinakain. Pero, one thing that I advise uh, to my patients is, yun nga, um, i-control muna natin yung mismong main problem mo, which is the elevated uric acid. So, syempre, maggagamot, maglulus ng timbang muna. Yung mga pagkain na yan, medyo babawasan natin. Mahirap kasi kaman kasi kung totoong tatanggalin natin, di ba? Ang sarap kumain.
Ah, hindi siya, hindi siya makatotohanan.
Oo, hindi siya makatotohanan. It's unrealistic.
<laughs>
It's not practical. It, and magiging malungkot ang buhay mo kung hindi man masarap kinakain mo, di ba? But of course, we tell our patients to to keep them in moderation and to um, limit them temporarily. Tapo, pero it won't, it doesn't mean na pag everything is okay na in control, they'll go back to their old <laughs> to their old habits. Ang importante is they should be able to attain their control of your uric acid um, aside from the non-pharmacologic, which includes yung weight loss.
Oh, okay.
Okay?
Doc, naman, nabanggit niyo rin yung sedentary lifestyle.
Yes.
So, Kino-connect ko siya kasi parang, kunyari yung pasyente, eh masakit nga yung ano ko, or how, how does that, parang nag-chicken and egg ba siya na parang, eh masakit yung ano, paano ako gagalaw?
Mhm. Okay.
Or eh hindi ka kasi gumalaw, kaya ka nagkaganyan.
Okay.
Parang ganun. Paano po ba yung tamang pag-intindi dyan?
Yeah. Okay, ito, ito eh, another myth, arthritis myth, regardless of the type of arthritis. Hindi na totoo yung sinasabing bawal mag-exercise kapag may arthritis.
Mm.
Kasi ito yung nagiging problema. For example, sa gout. Okay, definitely, habang masakit siya at that point, you, you cannot, di mo magagamit. So, syempre, gagamutin natin yan. Bigyan yung appropriate medications, tapos pahilumin ng konti. Pero once na control mo na yung main problem, you should uh, start adjusting and creating an exercise regimen kasi nga, may kasabihan nga eh, you don't use it, you lose it. So, mangyayari, manghihina ang mga muscles mo, pati yung joints itself, pwedeng masira dahil nga mahina ang muscles, which can be a different problem altogether from the gout itself. Tsaka, ang nakita nga, like what I mentioned earlier, weight loss is an important strategy for controlling patients with high uric acid and gout. And totoo to. As I've seen in some of my patients, yung mga nagbawas ng timbang at nag-exercise regularly, hindi na sila halos inaatake ng kanilang mga gout.
Oo. Okay. So, again, to to reiterate lang din, Doc, di ba? Yung, yung, yung paggalaw ay hindi dapat nawawala.
Yes.
Siyempre, no, natural lang hindi tayo gagalaw pag masakit.
Of course.
Ayan. So, Doc, nabanggit nyo yung ways to manage uric acid. Pero siguro ang isa ding tanong ng mga tao eh, dahil may gout na sila, eto na ba yung kailangan nilang gawin para mawala ang gout or magamot ang gout? Ano yung tamang um, pag-intindi sa uh, sakit na gout?
Okay, so first of all, um, ang gout kasi, para lang yan hypertension and diabetes. These are chronic diseases. So, meaning, panghabang buhay siya, unfortunately. Wala naman talagang quote-unquote cure para totally mawala siya. We can control it. Ang importante dito is makontrol natin ang main reason why ka nagkakagout, which is the elevated uric acid levels. So, aside from the lifestyle changes, of course, na kailangan mag-lose ng weight, um, moderate yung mga kinakain na bawal, avoiding alcohol, and the like, eh, kasama dito ang gamot na mga iniinom, particularly yung mga gamot na nagpapababa ng uric acid. And these are usually taken lifelong talaga.
Okay. So, ito yung medyo meron na tayong kailangan consistent na maintenance meds. Tama po ba?
Yes, yung mga sinasabi nilang maintenance, yes. Kasi nga, ang problem is, um, if you don't control the source, which is the elevated uric acid, Kahit tanggalin mo yung uric acid sa diet at anuhin, i-diet niya at lahat-lahat, hindi yung masa-certain natin na talagang totally mawawala yan. Kasi they even tried it actually in patients na, sige, i-lifestyle na yung lahat, pure lifestyle to mga may gout. Eh, ang problema, hindi naman din effective. So, ang importante is, yes, may mga lifestyle changes, but importanteng mainom din yung gamot.
Mm.
Kasi nga, kung hindi, eh, talagang uulit at uulit yung mga gout flares na sinasabi.
Okay. Doc, siguro yung dun, pumunta naman tayo sa paano pag napabayaan. Ano yung mga risk factors na involved naman with, with gout?
Okay. Sige, so gaya ng sinabi ko kanina, it's a chronic disease. Um, tulad ng high blood and diabetes, if left unchecked, it can become progressive, destructive, and debilitating. So, how does it happen? Siyempre, itong uric acid kasi, naiipon sa katawan natin. Eh, ang problema, itong mga taong may gout, they have more uric acid than their body can handle. Isipin mo na lang yung baso ng tubig na meron kang ah, asukal. Siyempre, kada lagay mo ng asukal, malulusaw siya. Pero if there's excess sugar that's present in the water, darating ang point na hindi na matutunaw. And that's exactly what happens in gout. Gaya ng sinabi ko kanina, naiipon siya in body parts. Pinaka-common syempre sa joints. Kaya nga yung iba, after siguro five to ten years of hindi nagpapagamot, uulit-ulit yung gout attacks. Tapos nagkakaroon sila ng mga malalaking parang mga bukol, yung sinasabing tophi.
Mm. Mm.
At ang, ang aside from the unsightly uh, appearance, yung hindi siya maganda tignan kasi mukha siyang bukol, ang nakabahala doon ay pwede niyang masira yung structures within that joint.
Mm.
So, isipin mo na lang, kung nasa paa mo yan, nasi, kina, literal kinakain din yung buto at yung kasukasuan, tapos to the point na hindi mo na magagamit ng maayos yung body part na yon.
Oh.
Worst case scenario, hindi lang sa mga joints, kundi pati sa loob ng ibang bahagi ng katawan. Nag-iipon din siya, halimbawa sa teng, sa likod ng tenga, sa mga balat dito. At minsan, um, at the worst case scenario, nasisira ang bato. Kasi nga naiipon yung uric acid. Nagiging bato kasi talaga siya din.
Oh, okay.
Naiipon siya sa loob ng ano ng ng kidney. At yan ang isa sa mga dahilan bakit they end up having dialysis.
Oh, okay.
Mm-mm.
So, if you're saying, Doc, na yun nga, medyo delikado pag napabayaan at um, kung tutuusin, eh, nakadikit lang din siya sa ah, lifestyle natin, sa pagkain, sa paggalaw. Siguro, ano na lang yung pinakamaipapayo natin dun sa, dun sa mga pasyente na nakakaranas ng gout in terms of um, ano na yung dapat na approach nila once they are diagnosed with gout? Um, is it something that they should immediately work on? Is it something na huwag pabayaan?
Okay.
Is it mga concerns?
Okay. So, tulad lang ibang mga sakit like hypertension, diabetes, and the like, ang gout, hindi dapat yan pinapabayaan. It should be controlled. So, importante dyan ay regular check-up sa inyong mga doktor para makita kung nakokontrol ba talaga yung uric acid. Kasi syempre, magbibigay tayo ng gamot, eh paano natin malalaman kung nakokontrol natin yung uric acid kung hindi naman tayo magpapa-check up at magpa-follow up? Isa rin yon. Pangalawa, ang gout kasi, um, I mentioned it was a chronic metabolic disease. More often than not, maraming kasamang sakit na iba pa to. Hindi lang siya mag-isa nagpapakita, mara- dumarating siya isang barkada sila. More often than not, ang mga pasyenteng nakikita kong may gout, may kasamang high blood, may kasamang diabetes, may kasamang sakit sa puso or sakit sa bato. And these need to be managed also aside from the gout itself. And another thing is, um, adhere to the lifestyle changes. Try to maintain a healthy weight. Okay, um, I'll try to avoid the triggers. Lalo na kung napapansin yung uh, yun yung dahilan bakit hindi makontrol ang uric acid. And of course, uh, adhere to the medications.
So, Doc, meron bang particular na edad na mas mas prone sa gout o may o mga klase ng tao or mga uh, particular na taong mas um, tatamaan ng gout?
Okay, uh, that's a good question. Actually, ang gout kasi, merong predilection yan to a certain group of people and age group also. Mas madalas ito nakikita sa mga lalaki actually compared to females. And these are usually seen in the middle age group, yung mga tipong forties, fifties na mga lalaki. Although in rarer instances na pwedeng makita ito sa mga mas bata, lalo na kung meron pala silang lahi ng gout.
Yung,
Ah, hindi natin mapaliwanag pa totally, pero another factor is also the race or the lahi.
mm-hmm.
In fact, Filipinos are more prone to develop gout than um, other races like Caucasians.
Okay.
Kaya napapansin natin na marami tayong mga gout patients din dito sa Philippines. In fact, one point six percent of Filipinos have this disease.
Wow. Okay.
Okay?
Doc, uh, on rare occasions, na- nabanggit nyo kasi yung, yung age group na middle age yung mas likely tinatamaan.
Does that mean na yung mga mas batang tinatamaan ay meron ng problema dun sa nabanggit nyo, yung, yung lifestyle, eh, ano? Is that a, a, a good uh, way to, of looking at it then?
Okay. So, I agree also kasi nga napapansin natin nowadays na <laughs> pabata ng pabata yung mga nagkakasakit. And it's not surprising that even sa mga nagkakaroon ng gout, kasi majority of it is lifestyle related. In fact, uh, not so long ago, it was considered the king's disease. Sakit ng mga sosyal ng <laughs> gout, sa mayayaman. Kasi nga ano eh, it's it's ano eh, it's a disease of overindulgence and alcohol, sabi nga daw nila. And given the metabolic syndrome that we're seeing nowadays at yung mga tao nagiging mas sedentary, tapos ganito na lang yung lifestyle, parang nakikita natin nagiging mas madalas din siya. Uh, yes, but of course, it doesn't mean that we will not work up these patients for other problems.
Correct, correct, correct.
Okay?